Shadow guys, oh, nasa loob. Kinulong namin siya guys kasi galing siya sa vet. Pinaligate namin siya guys. Ayan. Eh, bawal pa siyang kumain. Kaya para siguradong hindi siya makakain, diyan muna siya sa cage niya. Ayan. Shadow! Gustong gusto na niyang kumain eh guys. Kaya lang, after three hours pa siya pwedeng kumain. Ayan, laki ng sugat niya guys. Oh. Ano naman siya guys, tinahi yan. Tapos kin yung pinagtahian niya, kinalbo. Tinanggalan ng balahibo. Ayan. Yan yung cage niya guys. Yan yung cage niya guys, parang bag. Ayan. Pangalan niya Shadow. Ito yung ano niya sa bed to. Ito yung ano niya sa bed guys. Ito yung ano niya sa bed. Conven Convenia cat check bed pad na. Ayan. Yan yung kanyang nine pala ngayon. So, dito muna siya sa loob. Mamaya ko pa siya palabasin guys. Kasi nga, kawawa naman siya guys. Eh, kung makakain siya, bawal pa raw sa kanya. So, dito ko muna siya nilagay sa loob guys para hindi siya makalabas at hindi siya makakain. Mamaya after three hours, saka ko siya palabasin para makakain na siya ng bonggang-bongga. Shadow! Naawa ko guys, panay tingin sa kainan niya. Pero bawal pa kasi daw pakainin, bawal pa inumin. So, ang ginagawa ko, hindi ko muna siya pinalabas sa cage niya. Diyan muna siya sa cage niya. Ayan. Bye-bye. Hanap ni Mingmang guys si Shadow. Ayan, nasa loob.